Hello mga ka-Kings!
Yo! Hello mga ka-Kings! Right!
Ayan mga ka-Kings, uh, suportahan po natin Ali Kings Vlog. Ayan mga ka-business, pakisupport po natin Ali Kings Vlog.
Right!
Hello mga ka-Kings! What's up?
Hey!
Yo, what's up mga ka-Kings? Good morning. Uh, for today's vlog mga ka-Kings ay meron akong nilagay na ano doon, na trap doon sa uh, pinagdagatan namin kagabi. So ngayon hanguin ko na ngayon. Ano kaya resulta? Sana marami siyang huli. Eh, nakasalang na yun doon kagabi. So sana pagpalain tayo ng ano, Allah na maraming huli mga ka-Kings. Trap ng alimasag yon. Uh, kukunin ko na ngayon dahil uh, pakati na kasi. Lulutang na yun. Baka kukunin ng ibang tao yun. Yun mga ka-Kings, dito na po sa sasakyan. Hango tayo ngayon ng ano, hango tayo ngayon ng ano, ng trap na alimasag. Kasi masasayang kasi yun pag hindi ko hanguin dahil lulutang yun eh, dahil kakat, pakati ngayon. Pa, ano ng tubig. Baka makuha ng ibang tao yun. Kagabi nag-alimasag kami, hindi ko na na-video dahil uh, busy. Kasi nag-ako na trap, tapos nag-amingwit na alimasag, tapos namingwit na pa ng isda. Wala magkakamera. So actually nakahuli kami ng pitong alimasag kagabi, tapos dalawang isda. Pangulam-ulam na rin sa bahay. Ngayon babalikan ko yung trap mga Kings. Samahan niyo ako, papakita ko sa inyo kung sana maraming huli mga Kings. Tara, let's go! Biyahe tayo, biyahe.
A few moments later.
Dito na ako mga Kings. Nandun yung trap ko nakalagay, nandun yung trap ko. Ito, naglalakad ako. Dito yung Golf Ring Road. Golf Ring Road to.
Yung ginagawa kasi to, kakabukas lang to dahil ginagawa yung seaside na to. Pinapaganda nila oh. Yan yung pang ano yan, pang e-bike yan, yung pang bicycle din yan, yung kulay blue. Yun mga ka-kings, nasa balik ulit tayo sa sasakyan. Nango ko na. Kaso dalawa lang yung huli. Okay na yun, pang ulam na rin yun. So, kasi maulan kasi, kaya basa na nga ako. Oh. Maulan kasi sa Kuwait mga ka-kings. So, hanggang dito na lang yung ano natin. Hanggang, uh, papakita ko yung uh, naluto ni Mami kagabi na alimasag kasi hindi ko na uh, videohan yun. Kasama, kasama dapat yun ditong dalawa ngayon. So, kasi maulan kasi oh. Oh. Balak ko sana mag ano, mag uh, gamit yung ano, yung pang sibat. Kaso nga lang ma, ano, mababasa tayo dahil maulan, medyo lumalakas na yung ulan. Matagal pa to ganitong klaseng ulan, oh. Wala na talaga, pataglamig na sa Kuwait mga kings, ha. So see you sa bahay mga kings. Let's go! Yan mga ka-kings, magandang umaga sa inyo lahat. Magandang morning, morning, morning sa inyo lahat. So for today's vlog ay babalikan ko yung uh, uh, ano yung uh, trap ng uh, alimasag kasi nilagay ko sa kagabi. Kasi kagabi kasi nagdagat kami. Nakahuli ko ng alimasag anim pero malalaki halos. So ngayon, uh, iniwan ko lang yung trap doon. Ngayon babalikan ko siya. Kasi ngayon low tide na. Siyempre lulutag yun, baka ma mapandaw pa na iba yun, makuha pa na iba yun. So actually ay alas sais na umaga. So kita-kits doon mga ka-kings, let's go! Hmm, dito na ako sa ano mga ka-kings, sa pinag-alimasagan ko kagabi. Ayan, nagpista na yun, doon ako nakaan. Kami ni mami sa anak ko. Mas, ito yung ano niya, hallway yan. May yung kulay blue para sa mga bike yan, e-bike yan. Ito para sa mga tao ang lalakad. Maganda tong side na to mga ka-kings. Sana marami siyang huli. Kahit papano. Hindi ko na na-video ang kagabi pag uwi namin dahil uh, ano na, busy na. Hindi ko na ano ng thumbnail yung alimasag kagabi. <coughs> Ito, ito na lang siguro ngayon pag maraming huli, inshallah. So, doon tayo mamaya. Let's go!
Dalawa lang siya oh. Ito, dalawa lang siya mga kakings, dalawa. So yun mga kakings, dalawa lang yung huli. Dadalhin ko lang yung trap tapos para maayos. Mamaya ulit hapon, eh, isasalang ko na naman para mamayang gabi. Bago pag-uwi ni Missus Madagat na ulit dito. Mamiming. So andito lang yung vlog namin mga kakings. Salamat sa panonood sa, sa mga manonood pa lang. Kung bago sa channel na, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe. At pakihit yung notification bell para sa mga bagong update tayo, mga bagong video. So let's go! Yung mga kakings, maglalagay tayo ng trap dyan. Iwanan ko lang yan dyan, tapos mamayang gabi ko babalikan. Ngayon yung tubig mga kakings, high tide, no? Pataas yung tubig. Siguro mamayang gabi pababa na.
There you go. They can see you clearly. Tiger. It's the biggest stone.
Make sure it's not get lost. Daddy, your bag is open. Your bag open. Your bag is open. Hmm? What's this? Why? They see you.
Mga ka-Kings, nandun yung trap ko. Salang na doon. Mamaya alas nuwebe, alas diyes, babalikan. Babalikan ko yan. Kasama magtrabaho ni Missus Alo, tapos si Asraf, mamimingwit kami dito mamaya. Bahala na kung ano ng tubig, kung low tide o high tide. Importante, mag-bike yung mga bata, maglaro sila ni Jesus at si Ali. So, ma'am, kita-kita sa mamaya gabi mga Kings. Let's go!
Hello mga ka-Kings! So hanggang dito na lang po yung video namin mga ka-Kings. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutang mag-like, share, comment, subscribe, at paki-hit na lang po yung notification bell para sa mga bagong update na aming mga bagong So let's go!
Like, share, comment, subscribe, at paki-hit videos.
Four years later.
Hello mga ka-Kings!
So hanggang dito na lang yung video namin mga ka-Kings. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutang mag
Like, share, comment, and subscribe.
at pakihit na lang din po yung notification bell para sa mga bagong update namin, mga bagong So let's go!
Videos. Go!